Dahil sa init, kanya-kanya silang tulog. Oh. Ayan. Yung iba, imbis matulog, dumididi. Oh. Ang daming langaw ngayon na nag-harvest gurong poultry. Ayan, tulog sila. Balbal didi habang tulog ang mga kapatid. Ay, yung isa tulog oh. Nasa ulo ng nanay. Tingnan tugay natin. Ah. Okay. Patulog-tulog mo. Diba? Ba, padidi-didi lang ah. Ayan ah. Tuloy nyo lang pagdidi para mabilis lumaki. Mang-inject tayo susunod na araw. Inject tayo vitamins. Maganda ito maalagaan sila sa vitamins.